Nang makabalik na sila sa bahay ng lalaki, ay tinawagan ni Von si Melvin para ipaalam dito ang nangyari. Sa palagay mo ba ay maniniwala sa iyo ang kapatid ko? Nagkibit balikat si Von. Does it matter? You're a big girl. Ang mahalaga ay malaman niyang hindi ka sa kalsada matutulog ngayong gabi. Sabi nito, saka nagtungo sa stereo at nagpatugtog. It Might Be You, isa sa paborito niyang awitin ni Stephen Bishop. Would you like to dance? Anitong lumapit na muli sa kanya. Nakalahad ang isang kamay. Hindi siya agad nakakibo. Maya-maya ay natatawang pinagbigyan niya ang kapritsyo ng lalaki. Naglapat ang kanilang katawan. Ramdam-ramdam niya ang tensyong nakapagitan sa kanilang dalawa, kaya ang bilis-bilis ng tibok ng puso niya. Bahagya pang nanginginig ang kanyang mga tuhod. Biana, bulong ni Von sa kanya. Alam mo bang palagi kitang napapanaginipan? Nakapagtataka dahil ngayon lang nangyari na nanaginip ako ng isang babae. At alam mo ba kung anong ibig sabihin niyon? Hindi siya sumagot. Marahang hinawakan ni Von ang baba niya at itinaas paharap dito. Pumikit siya. Natatakot siyang ipagkanulo ng kanyang mga mata ang nararamdaman niya para sa binata. Look at me, Biana. Umiling siya. Ano bang nangyayari sa'yo? Hindi ko alam. Mahinang sagot niya. Pakiramdam niya ay may kanong bagay ang bumara sa kanyang lalamunan. Natatakot ka ba sa akin? Umiling siya. I will never hurt you, Biana. Please trust me. Hindi siya kumibo. Please, Biana, stop running away from the truth. Alam mo kung anong ibig kong sabihin. Nararamdaman mo. Nararamdaman ko. No, nakita niya ang pagdidilim ng anyo nito. Stop pretending, Biana. Nangunot ang noo niya. You've been playing the role of a light-hearted, seductive little flirt, and you're not, Biana. I know you're not. Natigilan siya. Ni hindi niya magawang tumingin ng diretso kay Von. Hindi ikaw ang tipo ng babaeng niloloko, Biana. You're the kind of girl a man falls in love with. Napalunok siya. God, ang sarap-sarap marinig ng sinabing iyon ni Von sa kanya. Pero iibigin pa kaya siya nito kapag nalaman nito ang lihim niya? Don't. Don't what? Fall in love with me. Maang na napatingin sa kanya si Von, may pagtataka sa anyo nito. Maya-maya ay napailing ito. Yan na yata ang pinakagagong request na narinig ko sa buong buhay ko. Sabihin mo nga sa akin, ano bang problema kung umibig man ako sa iyo? Hindi siya nakapagsalita. Ano bang isasagot niya? Nagtatalo ang puso at utak niya. Hindi niya tinugon ang tanong na iyon ng lalaki. Sa halip ay kumawala siya sa mga bisig nito at naupo sa couch at umarteng inaantok na. Saan ba ako matutulog? Inaantok na kasi ako. For God's sake, Biana, huwag mong ibahin ang usapan. Nangunot ang noo niya. Matiim na tumingin sa binata. Kung ano bang gusto mong ipaliwanag?
Hindi mo ba nakukuha ang gusto kong iparating sa'yo? Ayoko ng commitment. Ayoko ng isang seryosong relasyon. Hinawakan siya sa magkabilang balikat ni Von. Alam kong hindi yan ang sinasabi ng puso mo, Biana. Bakit hindi mo ipagtapat sa akin ang totoong dahilan? Alam kong mahal mo rin ako. Ang ipinagtataka ko lang sa'yo ay kung bakit ayaw mo ng commitment. Natatakot ka bang lokohin ko rin para sa ginawa sa'yo ni Paul? Ilang beses ko na bang sasabihin sa'yo na walang kinalaman ang naging relasyon ko kay Paul sa desisyon kong ito? Kung walang kinalaman ang lecheng Paul na yan dito, then bakit natatakot kang makipag-commit sa akin? Bakit, Biana? Bakit? Kung ipagtapat kaya niya sa lalaking ito ang totoong dahilan, magpumilit pa rin kaya itong makipagrelasyon sa kanya ngayon? Nakagat niya ang pang-ibabang labi. Biana, mahal kita. Mahal na mahal at sa'yo ko lang naramdaman ang ganito. Inaantok na ako, Von. Biana, please, Von. Magdamag siyang pinatulog ng naging pag-uusap nila ni Von. Hanggang kailan ba siya magkukunwari ng ganito? Hanggang kailan ba niya maitatago kay Von ang katotohanan? Nakagat niya ang pang-ibabang labi upang pigilin ang sariling mapaiyak. Ngayong natagpuan na niya ang lalaking sigurado siyang iniibig niya, ay saka naman dumating ang aksidenteng magiging isang bangungot na yata sa kanya habang buhay. Nanonood ng T V sa sala si Melvin nang dumating siya buhat sa pag-grocery. Inilapag lang niya sa kusina ang pinamili, saka mabigat ang katawang naupo siya sa salas. Nasa anyo niya ang isang piping kalungkutan. Nangunot ang noo ni Melvin nang mapagmasdan ang itsura niya. May problema ka ba? Parang nalugi ang mukha mo ah. Wala akong problema. Aniyang pinilit na ngumiti. Huwag mo akong intindihin. Pero alam niyang hindi naniniwala sa kanya ang kapatid. Ako pa ba ang paglilihiman mo? Biana, kapatid mo ako. Sa tinagal na nating magkasama, kabisado ko na ang itsura ng mukha mo kapag may problema. Hindi siya agad nakakibo. Maya-maya ay bumuntong hininga siya ng malalim. Kuya, kung may problema man ako ngayon, siguro sa sarili ko na lang ang makakatulong na lumutas niyon. Lumunok muna siya saka nagpatuloy sa pagsasalita. Huwag kang mag-alala. Kaya ko to. Biana, it helps just talking about a problem. Hindi magandang sarilinin mo na lang ang problema mo. Ikaw rin baka mabulok yan, lalo pang lumala. Sabi nito sa tonong nagbibiro, pero bakas ang kaseryosohan sa anyo nito. I'm not ready to talk about it yet. Sabi niya, huwag kang mag-alala. Kaya ko naman ito. Hamo kapag talagang hindi ko makaya, sasabihin ko sa'yo. Humugot ng isang malalim na hininga si Melvin. Ikaw ang bahala. Hindi kita pipilitin. Pero kapag hindi mo na talaga kaya, huwag mong mahihiyang magsabi sa akin. Narito lang ako, sis. Tumango siya sa kapatid. Ilang sunod na araw na wala siyang ginawa kundi ang umiwas kay Von. At alam niyang nahahalata iyon ng lalaki. Minsan ay hindi niya yata ito nakatiis sa ginagawa niya. Hindi niya inaasahang kakabigin siya ito at kakausapin ng masinsinan. At wala na siyang pagkakataon para makaiwas pa. Na-corner na siya ng binata. Once and for all, tapusin na natin to.
Nangunot ang noo niya. Mataman niyang tinitigan ang kaharap at hindi siya maaaring magkamali. Nakita niya sa mga mata nito ang paghihirap ng kalooban. Para tuloy gusto niyang yakapin ng mahigpit si Von. Bigyan ng assurance na mahal din niya ito. In fact, mahal na mahal. Na kaya lamang niya pinipigilan ang damdaming mahalin ito ay dahil sa kalagayan niya ngayon. Pero paano nga ba niya ipagtatapat sa lalaki ang katotohanan iyon? At sakaling malaman nga ni Von na baog siya, ay hindi siya maaaring magkaanak. Kailanman, mamahalin pa kaya siya nito? Matatanggap kaya nito ang kapintasan niya? Mas mabuti nang masaktan siya ngayon, habang maaga pa, habang kaya pa niyang pigilin ang damdamin niya, habang may natitira pang sanity sa utak niya. Von, panimula niya. Kailangan pa niyang humugot ng isang malalim na hininga upang kumuha ng lakas. Gusto rin kita, pero hindi sapat ang nararamdaman kong ito para sabihin mahal kita. May bahid na kasinungalingang sabi niya. Kitang-kita niya ang pagtiimbagang ni Von at ang waring nanunuot ng mga titig nito sa kanya. Ramdam niya ang bahagyang panginginig ng kanyang buong kalamnan. At hanggang kailan siya magsisinungaling sa lalaking ito. I'm sorry, Von. Hindi ko maibibigay ang relasyong hinihingi mo. Marahas ang paghawak ng binata sa kanyang mga balikat. So, lokohan lang pala para sa iyo ang lahat, ganun ba? Na pagkatapos mo akong paibigin ay sasabihin mo sa akin huwag kitang mahalin? Na para bang dali-daling gawin nun. Shit, hindi ko alam kung ano ang nandyan sa isip mo. Kung ano ba talaga ang gusto mong mangyari. Minsan kumikilos ka na para bang ako na ang pinakamagandang nangyari sa buhay mo. Na mahal na mahal mo ako. And yet heto ka, sinasabi mong huwag kitang mahalin na kesyo ayaw mo ng commitment. Ang labo mo. Hindi ko alam kung gusto mo lang akong paglaruan o gusto mo lang ipaghiganti sa lahat ng lalaki ang panlolokong ginawa sa'yo ng lecheng boyfriend mo noon. Walang kinalaman si Paul sa desisyon kong to. Aniyang hindi na mapigil ang sunod-sunod na pagdaloy ng mga luha. Kahit paano ba niya ipaiintindi kay Von ang pinagdaraanan niyang hirap ngayon? Paano ba niya sasabihin dito na higit pa sa nararamdaman nito ang nararamdamang sakit ng kalooban niya? Matabang ang mga ngiting pinakawala ng lalaki. Walang kinalaman, then bakit hindi mo magawang pagtiwalaan ako? Dahil ba ang balak mo lang sa akin ay ang pagluan ng paglaruan ako? Ay tulad sa ibang mga punyetang lalaki na nakilala mo. Napatungo siya. Biana, please. Mahal na mahal kita. Ngayon lang ako umibig ng ganito. At itong wala na sa tono ang galit kundi may halong pakiusap. May panunuyo. At ramdam na ramdam niya ang sinseridad sa bawat katagang sinasabi nito. Nakagat niya ang kanyang pang-ibabang labi. Tama bang malasap din ng lalaking ito ang tila isang bangungot na kinasapitan niya? Hindi ang isang tulad niyo ang karapat dapat sa pag-ibig na yun. Umiiyak na tumakbo siya sa kanyang silid. Tama nang siya na lamang ang magdusa sa aksidenteng sinapit niya. Hindi na kailangan pang madamay ang lalaking pinakamamahal niya.
Buo na ang pasya ko, kuya. Babalik na ako sa Manila. Tutal naman ay okay na ako. Siguro naman ay tatanggapin pa rin ako ng dating pinagtatrabahuhan ko. Aniya habang nag-iimpake ng mga damit. Bakit naman biglang-bigla ang desisyon mo yan? Ang akala ko ba ay dito ka maghahanap ng trabaho? Takang-takang tanong ni Melvin sa kanya. Sa Maynila na lang, kuya. Namimiss ko na na rin naman sina Mami. Biana, may kinalaman ba si Von sa biglang pag-uwi mo sa Manila? Matiim na tanong ng kapatid sa kanya. Natigilan sila. Wari may bumara sa kanyang lalamunan. Hindi nila alam kung ano ang isasagot. Biana, kuya, kung ano man ang desisyon ko ngayon, sariling pasya ko ito. Walang kinalaman ng ibang tao rito. Biana, kapatid mo ko. Alam kong may kinalaman. Kuya, please, hayaan mo na lang muna akong bumalik sa Manila. Okay, pero sana kung ano man yung pinakapagpapagulo sa iyo ngayon ay matapos na. At huwag mo sanang kalimutan na mas mahalaga ang nararamdaman ng puso kaysa sa sinasabi ng utak. Kung talaga nagmamahal ka sa isang tao, dapat ay handa ka rin tanggapin kung ano man ang kahinaan niya. Hindi malaman ni Von kung anong mararamdaman nang umalis patungong Manila si Viana. Nagtatalo ang isip niya kung susundan ba niya ito o hindi. Parang tarantang-tarantang nagtungo siya sa terrace at animoy bata na tumanghod sa buwan. Sabi nila, hindi dapat na umiiyak ang mga lalaki. Pero this time talagang hindi na niya kayang pigilin pa ang pagpatak ng kanyang mga luha. Ngayon lang siya umibig ng ganito. At ngayon rin lang siya nasasanang ganito. Funny, siya si Von ang hinahabol-habol ng mga babae. Umiiyak dahil lamang sa isang babae. This was insane. At talaga nga palang kapag tinamaan ni Cupido ang puso, masisira na ang ulo mo. Leche kung bakit naman kasi sa dinami-dami ng lalaki sa mundo, siya pa ang nasapul ni Cupido. Sa isang babae pang wala namang gusto kundi paglaruan ng damdamin niya. This was really insane. Muli siyang nagsindi ng sigarilyo. Ano bang gagawin niya? Susundan ba niya si Biana sa Maynila o hindi? Humugot siya ng malalim na hininga. Bahala na, pero kailangan ipaglaban niya ang pag-ibig niya kay Biana. At kung sakali mang wala na talagang pag-asang mabuo ang isang magandang relasyon, saka na lang siya susuko. Pero kailangan ipaglaban muna niya ang nararamdaman nito. Ngayon lang siya naging ganito kadesidido sa buong buhay niya. Maghalo na ang balat sa tinalupan, pero kailangan mapaibig niya si Viana. Si para talaga tayo sa isa't isa, Viana. Wala nang ibang lalaki ang pwedeng umibig sa iyo, kundi ako lang. Hindi ka na pwedeng magkaanak. Dahil ako ay isang lalaking ayaw magkaanak. Hindi ba talagang pinagtiyap tayo ng kapalaran? Nakangiting sabi ni Paul. Hinawakan pa siya nito sa pisngi at ginawaran ng halik. Parang napapasong inilayo niya ang mukha sa mukha nito. Nagtama ba ang desisyon niya nang magbalik siya sa Manila? Buo na ang pasya niya na balikan si Paul. Naisip niya ang lalaki lang ang maaaring magmahal sa kapintasan niya. Si Paul lang ang natutuwa sa katotohanan ng kahit kailan ay hindi siya maaaring magkaanak. Ang gulat niya nang kabigin siyang bigla ni Paul at gawaran ng halik sa leeg. Paul, ano ka ba? Baka makita tayo nina Mami, nakakahiya. Aniyang mabilis itinulak ang binata. Natutulog na ang ngayon. Anitong malabdemonyo ang pagkakangiti sa kanya.
Paul, hindi ko gusto ang iniisip mo. Mabuti pa umalis ka na. Maaga pa ang pasok natin sa trabaho bukas. Aniyang pinatigas ang tono ng pagsasalita. Muling dumikit si Paul sa kanya. Biana, ilang buwan kang nawala. At sa pagkawala mo, lalo mo lang akong pinatatakam. Sige na, Biana. Pakakasalan naman kita eh. Paul, ano ka ba? Galit na tanong sabi niya. Maagap siyang nakalayo sa binata. Ngumisi ng tila nakakaloko si Paul. Nanunudyo ang mga mata nitong tumingin sa kanya. Umalis ka na, Paul. Makas makabubuting sa kanilang tayo mag-usap. Matabang na sabi niya sa lalaki. Tumayo si Paul. Lumapit sa kanya. Biana, huwag kang masyadong pakipot. Ikaw rin baka mapagod ako. Humanap ng iba. Alalahanin mo, ako lang ang lalaking maaaring magmahal sa'yo. Wala nang ibang lalaki ang magsusumiksik sa isang tulad mo, isang babaeng baog. Gusto niyang sampalin ang binata, pero sa isang banda ay may katotohanan ng sinabi nito. Sino pa nga bang lalaki ang maaaring umibig sa isang babaeng tulad niya? Hindi na niya pagilang pumatak ang kanyang mga luha. Ginising si Biana ng tawag ng pamangkin si Ika mula Iloilo. Tita, kailan ka babalik dito? Ayaw mo na ba sa amin? Totoo ba bang nakukulitan ka sa amin ni Jerome? Kaya ka umalis. We miss you so much, tita. May lungkot sa tonong sabi ni Ika sa kabilang linya. Parang nanikip ang dibdib niya. Wala siyang maapuhap na sabihin sa bata. Ika, sinong may sabi sa'yong nakukulitan ako sa'yo kaya ako umuwi rito? Naisip ko lang po kasi hindi ka po aalis bigla kung walang dahilan eh. Hindi po ba? Ika, hindi ako umalis dyan dahil nakukulitan ako sa inyo. In fact, namimiss ko na nga yung mga kakulitan niyong magkapatid eh. Eh bakit po kayo biglang umalis dito? Akala pa naman, dito na kayo mag-i-stay. Paano ba niya ipapaliwanag sa bata ang totoong dahilan ng pag-alis niya roon? Ika, dadalawin ko naman kayo riyan paminsan-minsan. At saka sabi ni Mami, magbabakasyon si Rian. Totoo po? Oo, baka next week ay pupunta riyan si na Mami. Kayo po hindi sasama. Hindi ko pa sigurado. May inaasikaso pa rin kasi akong importante eh. Pagdadahilan na lamang niya. Tita, kung hindi po kami ni Manong Jerome ang dahilan ng biglaan niyong pag-uwi riyan. Si Tito Von po ba? Inaway po ba kayo niya? Bahagya siyang natigilan. Hindi niya inaasahan ang tanong na yun ng pamangkin. Ika, bakit naman kami mag-aaway ng Tito Von mo? Wala siyang kinalaman sa pag-uwi ko rito sa Manila. Talaga lang kailangan kong umuwi muna para magtrabaho. Hayaan mo basta may time ako. Dadalawin ko kayo riyan. Promise? Promise. Sige na. Maligo ka na at baka malit ka pa sa school. Bye, I love you. Extend my regards to your dad and Jerome. Matagal na niyang naibaba ang telepono. Ay para pa rin naninikip ang dibdib niya. Awang-awa siya sa mga pamangkin. Iha, Mami, lumapit ang matandang babae sa tabi niya. Hinagod ang mahaba niyang buhok. Iha, ano ba talaga ang ipinagkakaganyan mo? Nang umalis ka rito patungong Iloilo, depressed na depressed ka. Ang buong akala ko sa pagbabalik mo rito ay nakarecover pa na. Hindi pa pala. Meron ba akong dapat malaman? Tell me, Iha. Hindi ko man masolusyonan kung ano man ang problema mo. Baka sakaling mapagaan ko naman yun. Napayakap siya sa butihing ina. Humagulhol siya ng humagulhol. Hinayaan lang niyang iiyak lahat ng paghihirap ng kaloobang nararamdaman niya. Nasa garden siya nang gulantangin siya ng isang hindi inaasahang bisita.
Ramdam niya ang sunod-sunod na pagrigodon ng kanyang dibdib at bahagyang panginginig ng kanyang mga kalamnan. Anong ginagawa mo rito? Narito ako upang ipaglaban ang pag-ibig ko sa iyo, Biana. Animoy may kung anong bumara sa lalamunan niya nang titigan ang mukha ng binata. Kitang-kita niya sa mga mata nito ang paghihirap ng kalooban. Von, wala kang pag-ibig na dapat ipaglaban. Hindi kita mahal. Hindi mo ako mahal. Aniyang lumapit sa kanya at hinawakan ang magkabilang braso niya. Sige nga, tingnan mo ako sa mga mata ko at sabihin mo sa akin hindi mo ako mahal. Von, ano ba? Ngayon mo sabihin hindi mo ako mahal, Biana. Ora mismo aalis ako sa harapan mo. At magpapakita sa'yo kahit kailan. At paano niya ang pagsisinungalingan ng lalaking ito? Paano niya sasabihin kay Von ang kabaliktaran ng totoong nararamdaman niya? Nakagat niya ang kanyang pangibabang labi. Biana, alam kong mahal mo ako at kung ano man ang dahilan ng paninikis mo sa nararamdaman mo para sa akin ay isang malakas na palakpak mula sa kanilang likuran ang nakapagpatigil sa kanilang pag-uusap ni Von. Sabay silang napalingon ng binata. Magaling, habang wala pala ang pusa ay naglalaro ang daga. May panunudyo sa mga matang sabi ni Paul. Nasa anyo nito ang isang nagbabadyang galit na anumang oras ay maaaring sumabog. Paul, aniyang halos mataranta. Ramdam na ramdam niya ang tensyon sa pagitan ng dalawang lalaki. Hindi siya pinansin ni Paul. Matiim ang bagang nito na lumapit sa kabilang si Von. Sino ka at anong ginagawa mo rito sa bahay ng girlfriend ko? Nangungunot ang noo ni Von na napatingin kay Biana. Napatungo siya at nanuot sa titig niya sa kanya. Girlfriend, halos paanas na lamang na narinig niya ang sabi ni Von. Humawak si Paul sa isang braso niya. Oo, girlfriend ko itong hinaharas mo. Paul, hindi ako hinaharas ni Von. May, huwag mo nang pagtakpan pa ang lalaking yan. Anitong lalo siyang hinawakan ng mahigpit sa braso. Paul, ano ba, nasasaktan ako? Pare, kung totoo mang girlfriend mo si Biana, sana igalang mo naman siya. Sabat ni Von na inalis pa ang kamay ni Paul sa braso niya. Nakikialam ka ba? Sa halip na sumagot, isang malakas na suntok ang pinakawalan ni Von sa panga ni Paul. Sa lakas yata ng suntok ay lumagpak si Paul sa lupa. Maagap naman si Biana sa paglapit sa binatang nasaktan. Paul, may bahid ng pag-aalalang sabi niya habang hinahawakan ang panga nito na tinamaan. Hindi niya nakita ang isang piping kalungkutan sa mga mata ni Von habang nakatingin sa kanila. Tumingala siya, may luha sa mga mata. Kundi kausapin si Von. Von, utang na loob, huwag mo nang guluhin ang buhay ko. Maligaya na ako kay Paul, please lang. Kung inaakala mong mahal kita, nagkakamali ka. Pakakasal na ako kay Paul. Tigalgal na napatitig sa kanya si Von. Nasa anyo nitong parang nagsasabi, I thought you never loved him. Pero sa halip na magtanong ito ay laglag ang balikat na umalis na lamang ito. At ang sakit-sakit sa kanyang makita na umalis ang lalaking pinakamamahal. Sana hindi ka na lamang nagpunta pa rito. Sana hindi na lamang kita nakilala. Sana hindi na lamang nangyari sa akin ang aksidenteng iyon. Sana.